Ito ang mga kaganapan ng birthday ng aking anak.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hindi man lang sinabihan yung Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Louder! Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Blow na, be. Blow. Yay!
At pagkatapos nga ng birthday ng aming bunso ay dumating nga ang kanyang regalo. Totoo nga naman talaga na ang kaligayahan ng mga anak ay kaligayahan ng mga magulang.
Scooter.
Scooter.
Yung kamay niya, ah, baka masugat. Dito, matalim kasi ito. Yun yung ba? Sabi.
Yung kamay niyo, ah.
Yung kamay.
<laughs>
Uy.
Yan na, yan na, yan na.
Scooter!
Open, open, open.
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 Dali lang. Dito, dito.
Open.
Ay, doon.
Yan.
Doon pala, be.
Yung kamay.
Kamay, kamay, kamay.
Ano mat matubig. Sa scooter. Ang ganda naman ng scooter na to. Parang malaking scooter to ah.
Ay, bakit ang laki ng gulong ng scooter mo eh?
Oh?
Bike to.
Ay, bike yan.
Ay, ibig sabihin, hindi pala.
Ay, hindi yan yun. Eh, maling dineliver nila.
Mali.
Okay lang na.
Ay, oh, okay na.
Ay, okay na, okay na.
Okay na.
Ay, gusto niya naman.
Eh, paano yan? Kulang yung binayad natin.
Babayaran na.
Ah?
Hmm?
Hindi nabunot.
Wait lang.
Wow! Ay.
Parang ganun kay ate, no?
Oo, dati.
Pero mamura.
Pero may ano medyo yung ano.
Wow.
Mas matibay ang klase.
Yung uh, medyo
Mami ni. Out!
dahan na.
Dahan-dahan yung mga ano, yung parts niya.
Uy.
Wow!
May lalagyan.
Ayun! Nasimpulan na.
Wow! Ganda, diba?
Oo, mali yung na-deliver, pero okay lang daw.
Okay lang pala.
Ah,
Gusto niya din naman daw pala.
Yung malaki kulibor, oh.
Pala eh.
Daddy,
ah, tingnan yung mga ano ah.
Walang manual? Manual!
Meron siguro doon.
Manual!
Parang wala ata. Madali lang naman daw tumbukin.
Resume.
It's resume.
Resume.
<laughs>
Ay, ipapadala na rin.
Ikaw na ibabayad.
Paano mo na yun ay kakabit?
Higa ka nga dyan.
Gulong.
Higa ka nga dyan.
Gulong, gulong ng palad. Bakit eh?
Tignan mo ah. Tignan mo ah.
Pati.
Hindi, may
Mahirap din pala mag-assemble ng mga ganito pero bawi naman sa presyo.
ito yung sa manibela.
Daddy.
Itong upuan, kini, ito siguro yung sa upuan.
Ang cute ng salamin dyan.
<laughs> And mirror.
Ayun.
Yeah.
Pati.
Dapat yan ang service mo pagpapasok ka.
<laughs> Malayo.
<laughs> Para
Daddy, palasan ito. May box hindi.
Apat. Wala na sila. Sabi,
Go, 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 go. Ah.
hindi ka siya?
yung cable na ano.
May kasama sa akin.
Eh, ano nyo, wag mo iganyan, Sil. Bigay mo kay daddy.
Ah, ito eh. Pang preno siguro yan.
May bike na rin akong sarili. Gusto ko bayaran natin pati-cancel.
Saan yung tornilyo?
Ayun, isang ganito.
May tornilyo to eh.
Tornilyo daw, tornilyo.
Daddy.
Dito siguro.
Hmm.
Benoy, sisi lang luto na.
<laughs>
Benoy, sisi lang luto na.
Dito sa wall.
Mirror, mirror on the wall.
Tingnan nila sa likod daddy kung salamin, no?
Ano lang yan? Magpe-press.
Pag magtitingin ako dito habang nagdadrive, matutumba ako.
We. Hindi yan. Yan o, yan. Tinuturo niya. Sa may ano siya, yung ganyan na, ba?
Yan, dyan.
Ah, oo, doon.
Sa may preno.
Bueno,
Hmm, yung cover.
Ay, naulo!
Yung malunggay, eh, yung nagtitinda ng pandesal eh. Alam mo yan.
Hmm.
Andito na.
Ayun, yung kay Ate Jason.
Hmm.
Andito na.
Ay, hindi ko makuha ng yan eh. Apat lang.
Please. Hindi naman siya nauus.
Dali lang yan eh. Dali.
Ano ito, ma?
Ganito.
one hundred years later.
Ay, ano kulay?
Grabe ha, ang hirap talaga magbuo ng mga ganitong bike pala, pero bawi naman dahil nga mura lang siya.
Kahit ano, red or... Mm-mm.
So ayun na nga, kinabukasan naman ay ayan na nga. Sabi ko sa kanya bumili siya ng sabon.
Sige na.
Ginamit na nga niya yung, yung bike niya na syempre sa una pa lang ay nahihirapan naman siya. Pero mamaya-maya, oh.
Usog mo ng konti. Sige, usog mo ng konti. Doon. Ay. Ah, dyan na, dyan. Sige na. Nakaangat yung ano. Ah, sige na. Pwede na yan. Yan na, pwede na yan. Nakaangat yung ano. Tataas ng konti. Ito. Ito. Sige, sige. Sige na. Basta Dala mo na.
So, dyan na nga nagtatapos ang ating vlog. Hanggang sa muli. Paalam!